Magandang araw, mga ka-Ed'Ox, at welcome pong muli sa isa na namang araw na puno ng balita. Sa araw na ito ay susuriin natin ng malalim ang proseso ng International Criminal Court, particular ang pagdodokumento at paghahain ng ebidensya ng prosecution team sa kaso laban sa dating presidente ng Pilipinas na si Rodrigo Duterte.
This is presented to you by Education 4708. Just proceed to view the full content.
Ang bahaging ito ng pamamaraan ng ICC ay isa sa pinakamahalagang yugto dahil ang lakas ng kaso ay hindi lang nakasalalay sa mga testimonya, kundi pati na rin sa kung paano isinaayos, iprinisinta at isiniwalat ang ebidensya sa tamang oras. Sa International Criminal Court, walang kaso ang maaaring umusad ng walang matibay na dokumentasyon. Ang Rome Statute ay nagtatakda na bago ang paglilitis, ang prosecution ay dapat magbigay ng ebidensya upang patunayan na maaring nagawa ang mga krimen laban sa sangkatauhan. Hindi lang ito tungkol sa pagkolekta ng patunay, ito ay tungkol sa sistematikong pagdodokumento, pagpapanatili, at paghahain ng ebidensya sa tamang oras. Para sa kaso ni Duterte, ang ICC prosecution na pinamumunuan ni Karim Khan ay naghanda ng libu-libong pahina ng dokumento, testimonya ng saksi, litrato at video recording. Kinumpirma ng mga ulat na ipipresenta ng prosecution ang mahigit 8,500 pahina ng nakasulat na ebidensya, 16 na oras ng footage at 9 na pangunahing litrato. Noong Marso 2025, naglabas ang ICC ng procedural calendar. Pagdating ng Abril 4, 2025, kailangan nang isapubliko ng prosecution ang listahan ng kanilang ebidensya, kasama ang mga dokumento, saksi, at anumang proteksyon para sa mga maaring nasa panganib. Pagdating ng Abril 11, 2025, kailangan nang sumagot ng depensa na nagsasaad kung hahamunin nila ang ebidensya o magdadala ng sarili nilang ebidensya. Tinitiyak nito ang patas na laro, hindi maaring sorpresahin ng prosecution ang depensa sa huling minuto. Pero bakit napakahalaga ng dokumentasyon? Una, nagbibigay ito ng malinaw na chain of custody, pinapatunayan na hindi ginalaw ang ebidensya. Bawat dokumento, litrato o recording ay dapat nakalista, may petsa, at ligtas na napanatili. Pangalawa, pinapayagan ng dokumentasyon ang mga hukom na suriin ang kaugnayan at pagiging mapagkakatiwalaan. Halimbawa, ang mga testimonya mula sa mga nakaligtas ay sinusuportahan ng mga forensic report, resulta ng autopsy, opisyal na record ng pulis, at maging mga video clip ng mga operasyon. Ngayon, pagtuunan natin ng pansin ang pariralang paghahain sa tamang oras.
Sa praktika ng ICC, ang tamang oras ay nangangahulugang mahigpit na pagsunod sa mga deadline na itinakda ng mga hukom. Kung ang ebidensya ay hindi naihain sa oras, maaari itong hindi isama sa pagsaalang-alang. Kaya naman walang pagod na nagtatrabaho ang prosecution upang ayusin at isumite ang ebidensya ng maaga. Kasama rito ang paghahain ng mga pahayag ng saksi ng lihim para sa proteksyon, pagsumite ng mga kumpidensyal na ulat tungkol sa mga pagpatay at pagkawala, at pagtiyak na ang mga digital file ay nasa katanggap-tanggap na format. Ang maingat na dokumentasyon at napapanahong paghahain ng prosekusyon ay higit pa sa pagsunod sa mga patakaran. Pinapalakas nito ang pangkalahatang kaso. Isipin na ipinipresenta ang 8,500 pahina ng ebidensya. Bawat pahina, bawat testimonya, bawat video clip ay nagdaragdag ng bigat at sa argumento na gawawa ang mga krimen laban sa sangkatauhan. Hindi lamang titingnan ng mga hukom ang dami, kundi pati na rin ang kalidad at pagkakapare-pareho ng dokumentasyon. Kung ang iba't ibang piraso na ebidensya ay nagkukumpirma ng parehong pattern, mas mahirap para sa depensa na balewalain ang kaso. Kaya ano ang susunod na mangyayari? Susubukan ang ebidensya ng prosecution sa pagdinig ng kumpirmasyon ng mga kaso sa Setyembre. Susubukan ng depensa na hamunin ang kredibilidad, kaugnayan o legalidad ng ilang dokumento. Kung makita ng mga hukom na sapat ang lakas ng ebidensya, magpapatuloy ang kaso sa paglilitis. Ngunit isang bagay ang malinaw, ang masusing dokumentasyon at napapanahong paghahain ng ebidensya ng prosecution ay isang malaking hakbang na patungo sa pagpapalakas ng paghahanap ng hustisya.
Mga ka-Ed'Ox, habang sinusubaybayan natin ang kaso laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court, malinaw na nasa critical na yugto na tayo. Ang prosecution team ay abala sa pagdodokumento at maayos na paghahain ng mga ebidensya bago ang itinakdang deadline ng ICC. Bakit ito mahalaga? Dahil sa korte tulad ng ICC, hindi sapat ang kwento o testimonya lamang. Kailangan itong suportado ng mga dokumento, records, at iba pang konkretong patunay. Ibig sabihin, bawat salaysay ng mga testigo ay dapat may kaakibat na dokumentong magpapatunay, mga death certificate, autopsy reports, sworn affidavits, police blotters, at mga official communication ng mga ahensya ng gobyerno. Dito nakasalalay ang tibay ng kaso. Kung magiging kumpleto, malinaw at maayos ang pagkaka-file ng mga ebidensya, mas mahihirapan ang defense team ni Duterte na kontrahin ito.
Kung kulang naman o sablay ang dokumentasyon, maaring magamit ng depensa ang butas na ito para pahinain ang kaso. Isa pang punto, ang ICC ay mahigpit sa due process, kaya't ang prosecution ay may nakatakdang deadline. Hindi sila pwedeng magpasa ng ebidensya ng huli o walang sistema. Ang bawat papeles ay kailangang dumaan sa pagsusuri at kailangan nilang ipakita na ang mga ito ay galing sa credible at mapagkatiwalaang sources. Sa aking pananaw, ang laban sa ICC ay hindi lamang legal kundi strategic. Sa isang banda, ang prosekusyon ay parang nagtatayo ng matibay na bahay. Bawat dokumento ay parang hollow blocks na kailangan mailagay sa tamang lugar. Sa kabila naman, ang depensa ay naghahanap ng bitak para masira ang pundasyon. Mga tanong na pwede nating pag-isipan. Kung gaano kahanda ang prosekusyon sa pagharap ng lahat ng dokumento, gaano rin kaya kahanda ang depensa sa pagbuwag dito? Ano ang implikasyon kung may mga dokumentong mawawala o hindi maisumite sa tamang oras? At higit sa lahat, sapat ba ang mga ebidensyang ito para magbigay hustisya sa mga biktima ng EJK sa ilalim ng War on Drugs? At dito nagtatapos ang ating paliwanag kung paano idinodokumento at inihain ng ICC Prosecution ang ebidensya sa tamang oras upang buuin ang kaso laban kay Rodrigo Duterte. Sa tingin niyo ba, pinapalakas ng maingat na prosesong ito ang kaso? O sa tingin niyo, may pagkakataon pa rin ang depensa na pabagsakin ang ebidensya? Ipaalam sa amin ang inyong mga saloobin sa comments sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa higit pang updates sa international na hustisya at sa kaso ng Duterte sa ICC. At ito ang Ed'Ox DC na nagsasabing sa bawat panahon at pagkakataon, sa katotohanan dapat nakatuon. Kita-kita tayo sa susunod. Paalam!